Okay, magandang magandang uh, araw po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. Muli po, nandito na naman po inyong lingkod, Epifanio Labrador, dito po sa ating programang Reaksyon Mo, Birada Ko. Okay, uh, hindi na po natin patatagalin, tayo po ay diretso na po sa ating pag-uusapan ngayon. Ito ay tungkol po sa naging uh, reaksyon po o sa sinabi po ni Akbayan Representative uh, Percy uh, Cendaña, no? So sabi po dito, dito po sa ating screen makikita niyo po, yan po ay balita po kung di ako nagkakamali, mula po yan sa Abante News, no? Sabi po dito, Senado, hinayaan umano na mangulimbat si V P Sara. Sabi po dito, naniniwala si Akbayan Representative Percy uh, Cendaña na binibigyan umano ng otoridad ng Senado si Vice President Sara Duterte na ipagpatuloy ang umano'y pangungulimbat nito sa kaban ng bayan. Kapag sila ay nag-vote lamang as Senate na may uh, quorum uh, to dismiss, tinalikuran nila ang kanilang constitution mandate at uh, binen, ano to? Bini, binitri nila ang uh, tiwala ng taong bayan, saad ng mambabatas sa isang panayam. So, ang kukunin po nating punto dito, ito pong sinabi niyang uh, naniniwala si Akbayan Representative uh, Percy Cendaña na binibigyan umano ng otoridad ng Senado si Vice President Sara Duterte na ipagpatuloy ang umano'y pangungulimbat nito sa kaban ng taong bayan. Alam nyo, sa totoong tama naman po eh, yung sinabi po ni uh, Representative uh, uh, Percy Cendaña eh, di ba? Kasi titignan nyo ah, kahit po sino, kahit walang pinag-aralan o may pinag-aralan man, kung titignan po ninyo, pag-aaralan po ninyo yung hawak po ng ebidensya ng Kamara, napakalinaw po. Napakalinaw, mas malinaw pa sa tubig na hindi nadadapuan ng hangin. Na talagang mayroon pong malalaking katiwalian na ginawa po itong si Sara Duterte sa taong bayan. Malinaw na malinaw po yon. Hindi po makakaila yon. Kung titignan ninyo, oh, bakit ba siya inimpeach? Kabilang na doon yung kanyang pag-uugali, yung kanyang ginawa, na kung saan naging banta siya. Ah, hindi lamang po sa buhay ng iisang tao, kundi sa buhay po ng mga taong nagbibigay po ng kasiyahan o kaluguran sa mga Pilipino. Katulad po ni uh, Martin Romualdez, ni katulad po ni First Lady Liza Araneta Marcos, at syempre katulad po ng ating minamahal na Pangulo Ferdinand Marcos Junior No, na kung saan naging banta siya.
Isa po yun sa pag-uusapan doon po sa, sa impeachment na yan. Pero kung titignan po ninyo, parang parang ayaw nila na ma-impeach si Sara. Ayaw nilang, ayaw nilang imbestigahan si Sara. Malinaw po yung katiwalian ni Sara sa DepEd. 'Di ba? Inis, inisa-isa naman po yun eh. Dokumentado po yun. May papel po yun. May resibo po yun. Maraming ebidensya po na magpapatunay na talagang ngang nagnanakaw lamang itong si Sara Duterte sa pera ng taong bayan. Ngayon, katungkulan ng mga senador na tanungin at magpasya sa usapin ng katiwalian ni Sara Duterte. Pero anong gusto nilang gawin? Gusto nilang i-dismiss na agad. Gusto nilang i-dismiss na agad na walang batayan. So parang gusto nilang gawin, parang gusto nilang sabihin na sige Sara Duterte, alang-alang sa iyo, alang-alang sa iyo, bababuyin namin ang batas. Sige Sara Duterte, alang-alang sa iyo, babaguhin namin ang batas. Sige Sara Duterte, alang-alang sa iyo, pipiliin ka namin kesa sa mga Pilipino. Pipiliin ka namin kesa sa, kat- sa katotohanan. Pipiliin ka namin ha, kesa sa mga Pilipinong naghahangad ng hustisya. Yan ang nangyayari ngayon, mga minamahal ko mga kababayan eh. Diba? So, kaya nga hindi natin masisisi kung bakit nasabi po ni Representative uh, Akbayan Representative uh, Percy uh, Cendaña na para bagang binibigyan ng otoridad ng mga senador na mga mangulimbat pa na mangulimbat itong si Sara Duterte. Natural, ganun talagang gagawin yan. Kasi nakita niya eh, nakikita niya na, yes, okay lang pala. Kahit mangulimbat ako na mangulimbat, magnakaw ako na magnakaw, okay lang. Kasi nawawalang kabuluhan yung batas pagdating sa akin. Hindi tumatalab yung otoridad, hindi hindi tumatalab yung yung batas, hindi hindi tumatalab yung katarungan sa akin kasi ako to. 'Di ba? Tuwang-tuwa si Sara sa nangyayari ngayon na kung saan tila natatakot ang mga senador sa kanya. Tuwang-tuwa siya kasi para bagang kitang-kita niya na na, yes, salamat sa mga senador, kinukonsinti niyo ko.
Sige, wag natin ituloy para hindi ako maimbestigahan. Tuwang-tuwa si Sara. Maraming nag-aabang na mangyari yung, yung impeachment na yan para mapatunayan na nagkasala siya. Pero bakit ayaw ng mga senador na ito? Marami pong pumapasok sa kaisipan ng ating mga kababayan. Unang-una dyan, hindi natin maiiwasan na pumasok sa kanilang mga kaisipan, hindi kaya kasabwat sila? Hindi kaya nabigyan sila? Hindi kaya nabayaran sila? O hindi kaya natatakot sila na baka ipapatay sila ni Sara Duterte? O hindi kaya mga duwag sila? Maraming pumapasok sa kaisipan ng ating mga kababayan na nasasabi nila sa kanilang mga saloobin. Diba? Sa totoo lang, mga minamahal ko mga kababayan, maraming nagtataka, bakit ayaw matuloy yung impeachment na ito? Natatakot ba sila na baka may makita ang taong bayan, o natatakot ba sila na baka lumabas sa usapin ng impeachment na yan yung kanilang mga pangalan? Baka biglang isiwalat ni Sara na, oh, ito yung mga nabigyan ko, si Escudero, ito yung nabigyan ko, si Bong Go, si Bato. Kaya ayaw nila matuluyan. Baka sagasa ang mangyayari dyan. Baka maraming masasagasaan talaga. No? Kaya ayaw nilang ituloy. Yun ang nakikita ng taong bayan dyan eh. Ngayon kung hindi naman, eh parang masasabi na rin natin na sa history o sa, his- sa istorya, sa kasaysayan ng mga sina- ng mga Pilipinong naging senador, eto na yung pinakabobo, pinakawalang kwenta, pinakakupal, pinakawalang niyang mga naging senador ng ating bansa. Na kung saan nagiging tagapagligtas, nagiging konsentidor, nagiging uh, nagiging uh, kumbaga protektor ng isang taong hudas magnanakaw sa pera ng taong bayan. Ganon ang kinakalabasan nila ngayon. Yan ang nakikita ng taong bayan, hindi nila hindi nila matatanggihan dahil yan talaga ang iniisip ng taong bayan ngayon, na kung saan sila ay nagiging protektor ng isang babae, ng isang vice presidente na walang ibang inisip kundi yung kanya lamang sariling kapakanan, kundi yung kanya lang sariling pagyaman. No? Ang nangyayari ngayon, hindi natin masisisi ang taong bayan kung bakit iisipin nila na baka, ma, baka nabigyan ng milyones din etong mga ito na kung saan ikakayaman talaga nila ng husto. No? So, para sa akin mga minamahal ko mga kababayan, Nakakalungkot. Kasi imbis na unahin nila yung kapakanan ng taong bayan, unahin nila yung kagustuhan ng taong bayan, mas inuuna nila at mas binibigyan nila ng uh, kumbaga eh, bigat yung kagustuhan po ni Sara Duterte. Hindi po yung kagustuhan ng taong bayan. Nakakalungkot isipin. Nakakalungkot talaga isipin. Talagang masasabi mong hindi mo, ano eh, kumbaga sa lahat ng mga naging senador talaga, first time na nakita ng mga Pilipino na binaboy ng mga naging senador ng ating bansa ang Senado. Makikita mo kulang sila sa kaalaman. Makikita mo mga traidor sila. Kasapi sila ng mga demonyong nagpapahirap sa ating bansa. Diba? Pero mayroon ding ibang umuugong uh, na usapin na kaya natatakot itong mga ito eh, dahil nga sa banta ng isang bagong senador na si Marco Beta, yung isang kupal din na malaking mata, natatakutin pa tayo na kung, kung ano-ano. Akala naman ng kupal na yan, walang niyang niya, matatakot niya tayo. Eh pag hindi ko pa binugbog yung yawa na yan, di ba? Mga kababayan, kung hindi naman, eh kaya, kaya ganon, eh baka natatakot sila, mawalan sila ng boto pagka tumakbo silang uli. Ha? Baka natatakot sila sa iglesia ni Manalo. Diba? Na kung saan ay sumusuporta po dito po kay uh, Sara Duterte, na kung saan ay talagang masasabi mo talagang demonyo sa lahat ng demonyo. O kayo mga senador, ano ba talaga dahilan ninyo? Lahat ng galawan ninyo dyan, wala na sa konstitusyon eh. Lahat ng galawan ninyo, lahat ng desisyon ninyo, hindi sumasang-ayon at hindi naaayon sa batas. Ano na nangyayari sa inyo? Anong libro ang binabasa ninyo? Hindi na kayo nahiya sa taong bayan. Ang dami nakakakita sa inyo, milyon-milyong mga Pilipino ang nanunood sa inyo, nakakakita sa performance ninyo. Ano nangyari sa inyo? Protector na ba talaga kayo ng isang taong magnanakaw? Ha? Protector na ba talaga kayo ng isang babaeng walang ibang iniisip kundi magnakaw na magnakaw? O baka naman kaya nyo pinoprotektahan dahil natatakot kayo na mayroon ding sumingaw sa inyo na mga baho ninyo. Ganun lang yun eh. Kaya sana mag-isip-isip kayo mga senador. Lagi nyong iisipin na yung pera namin ang sinisweldo ninyo. Ha? Pera ng taong bayan ang sinisweldo ninyo at taong bayan ang pinaglilingkuran ninyo. Hindi yung isang politikong magnanakaw sa pera ng taong bayan.
Sana gampanan ninyo ang inyong mga tungkulin. Maging makat- maging totoo kayo sa sarili ninyo. Diba? Sana wag lang yung sarili ninyo ang iniisip ninyo. Isipin niyo palagi yung kapakanan ng taong bayan. Hindi porket kaibigan ninyo, kakampi ninyo, ayaw nyo nang anuhin. Eh lumalabas ngayon, hindi kayo <coughs> excuse me, lumalabas ngayon, hindi kayo mga public servant. Kundi kayo ay mga utusan, mga aso, mga alipin ng isang politikong katulad ni Sara Duterte. Ha? Oh, pero ganun pa man, eh talagang ganon. May mga politiko, lalong-lalo to si Chiz, talagang walang niya yung pagmumukha nito. Ha? Talagang masasabi mong napakademonyo pala ng hayop na to. Ngiting aso pa pag ngumiti yung hayop. Akala mo talaga siya na yung pinakamagaling na, na lawyer sa buong bansa, sa buong mundo. Samantalang kung titignan mo yung grado niya, eh hindi man lamang umabot sa kalahati sa grado ni Senador Leila de Lima. Diba? Akala mo talagang napakagaling na ni Chiz Escudero. Talagang uh, inabuso niya yung kapangyarihan, lalong-lalo na kung naging presidente pala to si Chiz Escudero. Nako, wala na. Baka mas matindi pa to kay Digong. Kitang-kita naman sa pagmumukha ng hayop na to. Kaya wag na natin bigyan ng pagkakataon pa etong si Chiz Escudero, kahit tumakbo ito ng barangay tanod, wag na. Talagang kasumpa-sumpa po yung pagmumukha nitong hayop na ito. Ang sarap talagang barilin ng uh, barilin sa ulo, di ba? Napakawalang niya talaga. Yan lang talagang masasabi ng mga Pilipino pagdating kay Chiz Escudero. Isa lang ang masasabi ng taong bayan sa kanya. Napakawalang niya. Napaka-demonyo, napakagago. Pa? Yan lang talagang masasabi ng mga Pilipino dito kay uh, Chiz Escudero. Talagang masasabi mo na napakawalang niya. Walang silbi, bobo, tanga, gago, demonyo. Lahat na pwede mong sabihin sa kanya at yun naman ang nababagay sa kanya. Di ba? So muli po, tulad po ng sinasabi ng iyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan. Mabuhay po nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.